Paano mo nga malalaman na ikaw ay pinili ng Diyos simula nang ikaw ay panganak o bago pa ipinanganak? Yan po ang pag-uusapan natin sa video ito. Bago pa tayo ipinanganak at nabuhay dito sa mundo, tayo ay pinili ng Diyos. Siya ang pumili sa atin at hindi tayo ang pumili sa Kanya. Ito ang ating mababasa sa Ephesians 1 verse 4.
Bago pa likhain ang sanlibutan, ay pinili na niya tayo upang maging kanya sa pamamagitan ng ating pakikipag-isa kay Kristo at upang tayo'y maging banal at walang kapintasan sa harap niya.
At dahil tayo ay pinili ng Diyos, alam na ng Diyos na tayo ay magiging tagasunod niya. At dahil sa pagsunod natin sa Panginoon, ito yung ating gantimpala, no? Dahil walang hanggan ang kapangyarihan ng Diyos, kaya alam na niya na ikaw ay pinili niya. So, dahil kay Kristo ang kaligtasan ay nasa iyo at mangyayari sa iyo, no? Basahin natin ang Hebrew 2 verse 9.
Subalit alam nating si Jesus, kahit na sa kaunting panahon ginawang mas mababa kaysa mga anghel, ay binigyan ng karangalan at kaluwalhatian dahil sa pagdurusa niya sa kamatayan. Dahil sa kagandahang loob ng Diyos sa atin, niloob niyang si Jesus ay makaranas ng kamatayan para sa lahat. Basahin din natin yung Titus chapter 2 verse 11. Sapagkat nahayag na ang kagandahang loob ng Diyos na nagdudulot ng kaligtasan sa lahat ng tao.
Dahil sa pakikipag-isa mo kay Kristo Jesus, ay nagkaroon tayo ng kaligtasan ng walang hanggang buhay kasama ang ating Panginoong Jesucristo sa kaluwalhatian sa kalangitan. So, dahil pinili ka, meron tong consequences. Sa pagpili mo sa Diyos at sa pagpili ng Diyos sa iyo, ito ay merong kaakibat na responsibilidad na dapat mong ipangaral ang salita niya at sumunod ng naaayon sa kanyang kagustuhan. Meron dalawang utos na sinabi ang Panginoon sa atin. Ito ay mahalin ang Diyos at mahalin ang kapwa. So, mamuhay tayo ng naaayon sa utos ng ating Panginoon Jesus.